Anong isa sa mga sekreto ng matagumpay na negosyante? Yan ang numbers game. Anong ibig sabihin ng numbers game? Ito yung dami ng activities na ginagawa mo. Halimbawa, tayo sa real estate selling, sa dami ng mga kinakausap mo na tao, siyempre dadami ang iyong sales leads. Pag marami ang iyong sales leads, mas marami yung sales presentations. Kami sa real estate, mas marami kang sales presentations, mas marami kang ititripping. At siyempre, pag marami kang tinripping, mas marami kang opportunities para mag-close ng sale. Yan ang tinatawag na numbers game. Mas maraming activities, mas maraming opportunities, kaya mas marami ang chances mo to succeed. Sa Green Circle na training ground ng ating mga sales champions, yan ang isang importanteng tinuturo natin, yung numbers game. Dapat maging masipag tayo, matyaga tayo na gumawa ng mas maraming activities dahil based sa maraming activities, yan yung magbibigay sa ng opportunities para magkaroon ng maraming business sa pamagitan ng maraming sales closings. Ikaw, gusto mo bang maging sales champion? Ituturo namin sa iyo ang power ng numbers game at iba pang teknik para maging matagumpay na negosyante sa real estate. Just send us a message.